Hi!
Hello!
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesu Kristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa dalawang bahagi na kung saan ang sitas na pinagkaloob ng Espiritu at binabasa at binibigyan ng buhay. Ngayon po, meron tayong isang sitas. Siguro, common na rin ito sa atin. Yung tungkol sa Roma. Palagi po itong binabasa, palagi natin napagdadaanan. Pero, talakayin natin. Sabi dito, sa Roma 12, 1 hanggang 10. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. Sino po ang namamanhik sa atin? Ang nagsulat nito, si Apostol Pablo. Ang ipinamamanhik niya sa atin, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos. Alang-alang sa kahabagan na bagamat tayo ay isang makasalanan, na tayo ay mahina o marupok, madali tayong magkasala, yung habag ng Diyos na ipinagkaloob sa atin, na tayo'y pinatawad sa ating mga kasalanan, iyon na po ay ipagpasalamat natin dahil naging kabilang tayo doon sa mga tao na kanyang pinili dito sa ibabaw ng sanlibutan. Na katulad ng parang bato na kinuha sa iba-ibang lugar, pinagsama-sama sa isang lalagyan. Walang iba, ito na yung templo. Kumbaga iba-iba yung lugar na pinanggalingan natin. Dahil sa kahabagan ng Diyos, tinawag tayo, iba-ibang pamamaraan, merong nagising sa salita ng Diyos at merong idinaan sa karamdaman. Yan po ang pagtawag. Kaya po, sabi nito, dahil tayo kinahabagan ng Diyos, ano naman ang kinakailangan natin gawin sa harapan ng Diyos? Sabi nito, iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay. Ibig sabihin, yung pagiging active ng ating pagkatao. Anong klaseng pagiging active? Na kung saan, sa oras ng panalangin, nakikiisa tayo sa awitin at sa panalangin. At sa oras ng ebanghelyo, nandiyan tayo, nakaupo at nakikinig ng ebanghelyo. Kumbaga, yung pakikiisa natin doon sa gawain, yun po yung sinasabi dito, haing buhay. Na kumbaga, handa natin i-offer ang ating sarili upang kasangkapanin ng Diyos. Halimbawa, Nandiyan tayo sa ating pagkakaupo. Kung tayo'y binibigyan natin, sabi nga, yung kalooban ng Diyos ang nananaig sa ating sarili, hindi muna natin iisipin yung ating iniwan sa ating mga tahanan. Yung mga problema natin, yung mga pinagdaraanan natin, ibabaliwalain muna natin yan dahil nandun tayo sa tinatawag na pagsunod. Kaya po, kung tayo po ay maialay natin ang ating buhay na isang haing buhay, tapos sasabihin natin, inaalala mo yung iniwan mo, hindi mo siya mabubuo na inihahain mo talaga siya ng buong buo sa harapan ng Diyos. Kaya nandiyan pa rin ang alalahanin. Ano nga sabi ng ating dakilang Panginoon? Kung ibig din naman sumunod sa akin, limutin ang ukol sa kanyang sarili. Ang mga tahanan natin, baliwalain muna natin yan. Kundi isipin natin, ano tayo sa harapan ng Diyos at ano naman ang Diyos sa harapan natin. Yung connection natin. Kaya tayo nandito, yun ang pinaka-importante. Ano pa kung sabi? Banal. Nakapaglinis ba tayo ng ating mga kasalanan? Tayo po ba'y nakapaghingi ng tawad? Kasi po, ang kabanalan ay isang kataga na para kung titingnan mo, malalim ang kahulugan, pero ang pinaka-meaning po niya, yung nakapaglinis tayo ng ating kalooban at nakapaghingi ng tawad sa Diyos. Alam mo po, na kaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba. Kumbaga, walang bigat. Na kumbaga, sabi nga, bago tayo humingi ng tawad sa Diyos, una muna tayong magpatawad sa kapwa natin. Magiging kaaya-aya tayo sa Kanya. Ano pa sabi nito? At huwag kayo magsiayon sa sanglibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Ibig pong sabihin, ito po kasing sanlibutan, napakarami pong mga bagay na pwede natin ikapahamak. Ibig sabihin, sabi nga, mag-iba. Kumbaga, kung halimbawa, nakasanayan ng tao, araw ng linggo, walang pasok, puro happenings, dapat mag-iba naman tayo. Na kumbaga, hindi tayo nakikibagay sa mga happenings. Halimbawa, may mga birthdayhan, <clears throat> limitado lang yung mga oras natin. Na dapat, hindi tayo sumasabay sa takbo ng sanglibutan ito. Na ang linggo ay ginagawa natin priority, malayo man o malapit, makarating tayo dito sa templo sapagkat kinakailangan natin makinig ng salita ng Diyos. Yun naman yung pagkakataon na ang ating espiritual na kalagayan o ang ating kaluluwa ay nangangailangan ng pagkain espiritual na walang iba, yung tinapay ng buhay o salita ng Diyos.
Kaya po, paano natin mapapatunayan kung alin ang mabuti at kaaya-aya kung hindi natin susubukan? Kaya kinakailangan natin i-prove sa ating sarili kung ano ba talaga ang kaaya-aya sa harapan ng Diyos. Sapagkat sinasabi ko sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay binigay sa bawat tao sa inyo na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin, kundi mag-isip na may kahinahunan ayon sa kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Ibig kong palang sabihin, kung ano lang po yung ibinigay sa atin ng Diyos, dapat po, sabi nga, masatisfy na tayo doon. Yung tinatawag satisfaction. Halimbawa, inilagay tayo sa isang kalagayan na mababa lang. Tapos binigyan ka naman ng asawa na mahirap mo naman mahirap timplahin. Binigyan ka ng asawang lasinggo. Ipanalangin mo na lang yan. Kumbaga, kung mahirap ka, ipagkatiwala mo na yan sa Diyos na isinilang ka talaga ganyan. Kung mayaman naman, ipagpasalamat pa rin sa Diyos. Ang mahalaga, tinuturing natin isang kapatid ang bawat isa sa atin. Na, kasi po, yung biyaya na ibinigay ng Diyos, iba-iba. Hindi po siya pare-parehas. Kaya kinakailangan po, sabi nga, masiyahan na tayo kung ano man ang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Sabi, huwag mag-isip sa kanyang sarili na totoong matayog. Ibig sabihin, huwag na natin maghangad ng mga bagay na imposible. Masiyahan na tayo kung ano yung kalagayan natin. Ayon sa kasukatan ng pananampalataya. Kaya po, minsan, kung mapapansin natin, ang pagsubok na dumarating sa ating buhay, dumidepende po sa tibay o lakas ng ating pananalig. Parang estudyante, kung grade 1 ka lang, ang examen sa'yo, o examination na dinadanas natin, ang grade 1 lang. Naitapuhan ka. Pero pag matagal na, marami nang gagamitin yan, pati yung kaibigan mo, ka-close friend mo, ginagamit na yan sa subok. Dahil matatag na tayo. Kaya, sabi nga, may sarili kanya-kanyang kasukatan ang pananampalataya. Kung anong level na tayo, makikita po natin yun. Sapagkat kung paano sa isang katawan ay mayroon tayong maraming mga sangkap at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain.
Sa isang iglesia, sabi nga, naghari ang Diyos una-una mga apostol, mga propeta, mga guro, mga pastor, mga tumutulong sa mga may karamdaman, mga pamunuan. Yan po ang komposisyon ng iglesia. Ngayon, tayo po ay isang katawan. O ang iglesia ay maraming sangkap ang isang katawan. Ibig sabihin, yung isang iglesia, meron siyang mga sangkap. Dahil katawan nga, kung sa katawan, merong ulo, kamay, paa, bewang, likod, tuhod. Ibig sabihin, ganun din ang kalagayan ng iglesia. Kumpleto po siya. Merong tagalinis, merong namamahala, merong tumutulong sa may karamdaman, merong tagapagpahayag ng salita ng Diyos, merong tumutulong din upang pangunahan o pamunuan ang isang iglesia. Na walang iba yung pamunuan. Dito sa bagay na ito, ang ibig sabihin po dito, na sa isang iglesia, maraming sangkap pero hindi pareho ang gawain. Kasi po, merong hanggang sa pakikinig lang ng salita ng Diyos lang din siya. Pabalik-balik siya ng templo, pero lagi lang siya nakaupo niya, nakikinig ng evangelio. Meron naman umuusad na nagkakaroon na ng pagkakataon makibahagi ng evangelio. Meron naman tumutulong sa may karamdaman. Meron naman pinagkalooban ng magandang boses. At meron naman hindi. Ibig sabihin ko, ang komposisyon ng iglesia, hindi siya pwedeng maging pare-parehas. Hindi naman lahat tayo magaganda ang boses, hindi naman lahat pangit ang boses. Kumbaga, kung ano yung kalagayan na ipinagkaloob sa atin, sabi nga, dapat mas masiyahan na tayo doon. Tuloy natin. Sapagkat kung paano sa isang katawan mayroon tayong maraming mga sangkap at ang lahat ng mga sangkap hindi pareho ang gawain, ay gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo, mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. Ang importante po dito, yung sama-sama sa isa't isa. Yung koneksyon ng bawat isa sa atin. Kaya kung halimbawa, sasabihin ng kamay sa paa, hindi kita kailangan, hindi pwede. Dapat interconnected po ang lahat. Dahil hindi siya magiging katawan kung walang paa. At hindi rin siya magiging katawan kung walang kamay o walang ulo. Kaya yung composition po niya, kumpleto. Sama-sama sa isa't isa. At yamang may mga kaloob na nagkakaiba-iba ayon sa biyaya na ibinigay sa atin, kung hula ay manghula tayo ayon sa kasukatan ng ating pananampalataya. Kaya po, meron talagang level ng pananampalataya.
Kaya kung panghuhula, halimbawa, pagpapahayag ng salita ng Diyos, kung ano yung pananampalataya ng tagapagpahayag ng salita ng Diyos, doon naman napapalawak yung pangangaral o pakikibahagi ng salita ng Diyos. Pero kung tayo naman, hanggang sa pagbasa lang, hanggang doon lang. Ayon sa kasukatan pa rin ng pananampalataya. Kaya nga sinasabi, huwag mag-isip ng matayo sa nararapat niyang isipin. Kundi, kasi po, itong pride, yung kataasan po kasi, minsan po, yun ang nagiging parte o nagiging daan upang ikapahamak natin. Kaya kung tayo nasisiyahan na sa ating kalagayan, hindi na tayo mag-iisip ng iba pang mas mataas na marapat natin isipin. Sabi dito, kung ministeryo, ay gamitin natin ang ating sarili sa ating ministeryo. Anong ministeryo? Yung ating pang-araw-araw na ginagawa. Kung ang ministeryo natin, walang iba, kahit tayo nasa bahay, may lumalapit at humihingi ng tulong na may karamdaman, tulungan natin. Huwag natin ipagkait sa kanila dahil kasama yan sa panalangin natin. Siyempre, kapag halimbawa, ikaw ay nagmamasahe o naghihilot, hindi na, sinama mo na yun sa panalangin natin. Sasabihin natin, kung sino man ang nangangailangan ng aking tulong, naway gabayan mo nawa na masumpungan niya itong kinalalagyan ko upang tulungan ko siya. Sagot lang yan sa mga panalangin natin. Yung mga lumalapit sa atin upang tulungan natin. Kaya huwag natin tatanggihan. Yan po ang ministeryo ng isang manghihilot. Kung ang ministeryo naman natin ay tagapagpahayag ng salita ng Diyos, gawin natin ng buong sikap ang pangangaral ng salita ng Diyos. Na dapat, yung iniisip natin, hindi yung paringgan lang yung kapwa, hindi yung gusto mo na mapersonal mo siya, kundi may paghikayat na walang iba, papunta dapat sa ikaliligtas ng ating kapwa ang ating mga sinasabi. Hindi yung para kutsain lang dahil nakita natin masama ang kanyang ginagawa, parehinda na natin. Dapat po yung gano'n. Kaya kung ministeryo, sabi nyo, o ang nagtuturo ay sa kanyang pagtuturo. Kung sa pagtuturo, tungkol sa kaligtasan, tungkol sa ating kung paano tayo patawarin ng Diyos, yun lang, focus lang tayo doon sa trabaho na ibinigay sa atin. O ang umaaral ay sa kanyang pag-aaral. Ilan naman tayo umaaral? Paano? Yung gabi-gabing pagbasa ng banal na kasulatan. Tapos, yung connection natin doon sa binabasa natin. Minsan, hindi natin siya maunawaan dahil ang salita ng Diyos ay spiritual. Pero tayo ay nasa laman. Hindi po siya magpanagpo. Kaya kailangan natin, Sabi niya, yung sarili natin, ibababa natin nang husto, hayaan natin na gamitin tayo ng Espiritu Santo, na siya, yung presensya niya ang magtuturo sa atin para yung binabasa natin, maunawaan natin. Yan po yung pag-aaral. Na kumbaga, parang meron pa tayong hinahanap na gusto natin abutin. Kaya tayo nag-aaral. Hindi yung parang baliwala lang kung ano yung aasa na lang tayo doon sa pagpunta sa templo. Maganda rin po yun. Pero dapat, hindi lang sa loob ng templo, pag-uwi natin ng bahay, yung napakinggan natin aral, tama kaya yung sinabi ni Brad? Tama kaya yung napakinggan ko? Kasi po, yung mga aral na ating binabasa, yung nasa banal na kasulatan, interconnected din po sila lahat. Kasi isa lang naman po ang pinanggalingan, yung kapangyarihan ng Espiritu Santo. Magkakaiba-iba man ng panahon na ginamit ang mga propeta at mga alagad ng ating dakilang Panginoon, pero iisa lang ang pinakalayunin. Walang iba ang ipakilala ang Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang kanyang bugtong na anak. At yung magiging kaligtasan naman ng mga tao sumusunod sa kanya. Yun lang naman po ang pinaka-importante. Ano yung pinakamensahe ng Ebanghelyo na ating binabasa sa tahanan at ganoon din sa mga templo na ating napapakinggan? Magkakakoneksyon po sila lahat. O ang namimigay ay magbigay na may magandang loob. Kaya kung tayo naman ay mahabagin sa ating kapwa, dapat po magbigay tayo na may magandang loob na parang hindi tayo humahanap ng kapalit. Na kumbaga, tumulong na nga tayo pero kinikwenta naman natin, o kaya parang ibinibilang na inaasahan natin na may ibabalik sa atin, hindi po pagbibigay yun. Kasi po ang pagbibigay, wala na pong kapalit. Kaya nga, binigay mo. Sabi nito, ang nagpupuno ay magsikap. Sino-sino po ba ito? Yung mga leader ng simbahan. Isa atin, kagaya yung Pangulo dito. Yung mga kasangkapan na nangunguna sa simbahan o templo, dapat may pagsisikap na dapat mag-improve naman. Hindi ba kagaya dati, kung naalala natin noon, palagi ditong, maiksi pa lang ito dati, hanggang dito pa lang oh. Pero sa awa ng Diyos, dahil sa mga nangunguna, nai-extend ang lunduyan ng simbahan. At pati yung programa, siyempre dapat nagkakaroon din ng pagbabago o ng pagsasaayos, nag-i-improve. Halimbawa, dati noon, nipa lang. Tapos, nagkaroon na ng yero. Tapos ngayon, yung pagdating namin dito noon, wala pang kisame, ngayon nagkaroon na ng kisame. Kumbaga, nagkakaroon ng improvement ang templo.
Kaya dahil yan sa nagpupuno, o yung namumuno, na nagsisikap naman siya na mag-improve yung templo, pati yung programa. Sabi dito, ang nahabag ay magsaya. Kung tayo mahabagin, mas dapat maging masaya tayo sa ating mga ginagawa na nakakatulong sa kapwa. Kasi po, kaya natin sila tinutulungan dahil alam natin, yung pagbibigay po kasi, wala nang hinihinging kapalit. Yun na yung tinatawag na pag-impok ng kayamanan sa langit. Dahil po, Diyos na po, sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, doon natin i-claim yung reward base doon sa mga ginagawa natin habag o tulong sa ating kapwa. Doon natin siya i-withdraw yung reward na inihanda ng Diyos. Kaya po, hindi po yan maililihim sa Diyos yung mga gawang lihim. Yung mga pagtulong sa kapwa na hindi na natin ipinatanyag yung ating pangalan, yung pagkahabag sa ating kapwa. Kapag yan po ay nilalagay na natin na parang pag-impok ng kayamanan sa langit, meron talaga tayong reward na tatanggapin. Sabi dito, ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Dapat po, pagdating sa pag-ibig. Halimbawa, sa mag-asawa, kapag minamahal mo talaga ang iyong asawa, hindi lang puro I love you. Dapat, nararamdaman din ng iyong asawa yung pagpapahalaga. Lalo kung oras na ng kain, tawagin mo man lang siya. Kaya nga siya napangasawa mo, dahil siya na, kung sa lalaki, yung pinangasawa mo kaya siya na ang pinakamaganda sa iyong mata. Kaya mo siya iniharap sa altar. Kumulubot man ang balat, siya pa rin. Di ba? Hindi yung dahil bata pa yung balat, yung namumula-mula pa, masipag, masipag mag-I love you. Nung kumulubot na, sinabatawan sinabi niya. Di ba nung magsyuta pa, magkasabay. Pag buntis na yung babae, magkasunod na. Pag matanda na, sige na, mauna ka na. Sunod na ako. Parang gano'n na nagkakahiyaan na. Dapat po, hindi dapat mawala yun. Sabi niya, ang pag-ibig, marami po kasing kahulugan niya. Pero dapat, walang kahalong pagpapaimbabaw. Meron naman lalaki, hinahanap niya yung magandang babae, pag-display daw ng alas 12.
Ang iba, hindi, pang display daw ng asawa ko, pang alas 6 lang, pang alas 7, hindi na pwede isama. Pero kada sa totoo, nagbalat lang naman po yun. Ang tinitingnan ko dyan, ito, yung laman ng puso na nararamdaman ng asawa, yung pagmamahal, hindi lang sa pamamagitan ng katagang I love you. Di ba? Kapuutan ninyo ang masama. Ibig sabihin, paano natin kapupuutan yung masama? Ibig sabihin, kung halimbawa, meron na tayong nakikita ng kasamaan na pangyayari, hindi naman pagalitan mo yung tao, kainisan mo, dumistansya tayo upang hindi na tayo mahawa. Makisanib kayo sa mabuti. Ito tayong grupo na ito, mabuti ba yung ginagawa? Sige, makisanib tayo. Kagaya ng ilan natin kapatid ngayon, na nandito, sumama na, pagamat natin, nagpapatulong lang ng kanilang karamdaman, pero kasama na natin. Dahil alam nila na mabuti yung pinakuha nila para i-confirm nagpabautismo pa sila. Diba? Sa pag-ibig sa mga kapatid ay mangagmahalan kayo at sa kapurihan ay ipagpauna ng isa't isa ang iba. Sa pag-ibig sa mga kapatid, mga pamahalan tayo. Ano man ang kalagayan ng ating kapwa, nasa kahinaan man siya o mababang kalagayan, o mataas man na kalagayan, ituring natin siya ng kapatid. Tayo po ay magkakapatid. Pagdating naman sa kapurihan, huwag natin itataas ang ating sarili. Sabi nga, yung nagbubuhat ng bangko. Palagi natin iisipin, mas magaling yung kapwa natin kaysa sa atin. Pag pinuri man tayo, huwag natin aakuin ang kapurihan. Halimbawa, magaling kang magpahayag ng salita ng Diyos. Kapag pinuri ka, aakuin mo ba? Hindi. Babalik natin sa Diyos yung kapurihan. Dahil kung hindi niya ipapadaloy ang kanyang kapangyarihan, na ipangaral ang salita ng Diyos na parang, sabi sa Bicol, puzzle na sana. Yung pagkakaintindi mo ng Ebanghelyo, madali mo siyang ipaliwanag. Huwag natin aakuin ang isang bagay na hindi atin. Kahit man ang mga espiritu ay hindi po nila inaako kapag nagpasalamat tayo, anong sabi nila? Doon ka sa Diyos magpasalamat. Ganon din po ang gagawin natin. Palagi natin iisipin na ipagpauna ang isa't isa. Mas magaling ka sis, mas magaling ka brad kaysa sa akin. Palagi yun ang pinaka laman ng ating pag-iisip. Priority natin ng ating kapwa. Pero kung nagmamapuri na sa kanyang sarili, nagtataas na, Nakatulong lang sa may karamdaman, pagkatapos gumaling, sasabihin na, "Ay, kung hindi sa akin, patay na siya." Hindi ba pagmamapuri yun? Pero kung ipagpapasalamat natin sa Diyos dahil gumaling ang ating kapwa, ibig sabihin niyan, yun na yung pinakatawag, pinagpapauna ang isa't isa. Yan po yung dapat na pakaisipin ng bawat isa sa atin bilang tayo ay mga lingkod ng Diyos na sumusunod sa kanyang kalooban. Siguro po, hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. At ano man ang ating kahilingan, kahilingan, ilapit natin sa Diyos, ipagkaloob nawa sa atin ang lahat ng kasagutan sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.
Siya ay kasama sa